Oras na nga ulit para ako'y umuwi, kaya naman bago ako bumaba, aayusin ko nga muna itong aking mga gamit. Tit! Hello mga bishi! Oras na naman nga para ako'y umuwi at bumaba sa amin. Kaya naman heto ako't inaayos at nililigpit nga lahat ng aking gamit.
Kaya
Dahil alam nyo ba kapag bumaba ako sa amin, kailangan yung aking mga gamit dito sa bundok ay maayos na maayos. Yung aking mga unan at kumot, kailangan nakalagay sa sako bag.
yung
Yung aking kutsyon, kailangan nakatiklop ng maayos.
bag
At yung mga box ko, kailangan ay nakapatong ng maayos dito sa aking higaan. Kasi kahit Sabado at Linggo lang ang lilipas, kailangan pag alis ko dito, yung aking mga gamit ay nakaligpit.
kasi kapag
Kapag hindi ko kasi ito ginawa, baka mamalayan ko na lang pagbalik ko dito ng Lunes.
puro
Puro alikabok at bukbuk na nga itong aking mga gamit.
lagi
Lagi ko nga kinikwento sa inyo na itong aking bahay nga ay medyo matagal na, kaya naman yung mga haligi nito ay medyo may bukbuk na.
na
Araw-araw nga din ako nagwawalis dito dahil kahit hindi malakas yung hangin, mamamalayan mo na lang yung sahig ay puro bukbuk na talaga.
hindi
Hindi naman sobrang dami pero nakakairita lang din siya, lalo kapag nasinghot mo ay ang kati-kati talaga sa ilong. Dahil nga bundok ito, hindi din talaga maiiwasan na magkaroon ng malalaking daga.
dahil kaya
Kaya para na din maging safe lahat ng gamit ko, nililigpit ko muna ito ng maayos bago nga ako bumaba. Hindi nga ito katulad ng ating mga bahay na kung ano lang yung iniwan natin, yun na lang din ang ating dadatnan.
ba
Ay dito mga bishi, kailangan talaga ligpitin mo ng maayos yung mga gamit bago ka umuwi. Yung aking box nga ng mga groceries ay nasa pinakang ilalim nang sa ganun hindi mabuksan ng pusa dahil grabe mga bishi, sobrang lupit talaga ng pusa dito.
yung
Nung nakaraan nga, di ba mayroon akong pinost na video na yung fried chicken nakasabit pero kinabukasan ay wala na, nawala na yung aking ulam.
no
Ay nitong nakaraan maluloka ka talaga dahil yung aking tinapay na nakalagay sa box na mayroong lock ay bongga, kinain pa rin niya.
ay
Sobrang lupit talaga ng pusa dito mga bishi dahil kaya niyang tanggalin yung pinakang lock ng aking storage box. Kaya kapag nandito ka talaga ay hindi pwede yung magpakakampante ka. Kasi kapag ganun ang iyong ginawa ay nako, mamalayan mo na lang yung iyong pagkain, wala na, naunahan ka na pala niya. Kasi ilang beses na nangyari yun sa akin, nakakaloka.
ka
Kahit nga itong aking mga electric cooker at rice cooker ay tinatabunan ko ng damit nang sa ganun pagdating ko dito ay tatanggalin ko na lang, hindi masyadong magabok.
bok
Pinalisan ko na nga din yung sahig at pinagpag yung basahan kasi gusto ko ba malinis talaga kapag ako ay aalis dito. Para kapag umakyat na ako, hindi na baga ako mahihirapang maglinis pa, kaunti na lang.
to lang
Matapos na nga ako maglinis mga bishi, sinuot ko na nga yung aking jacket dahil ako nga ay uuwi na. Heto nga't mayroon pa akong baong saging, bigay na naman ito ng katutubo sa akin. O di ba nakakatuwa?
alam
Alam niyo ba mga bishi na sobrang babait nga din ng mga tao dito sa Kinumay kasi lagi nila kaming binibigyan ng mga kamote, saging, mga gulay, mga kadyos, yung mga ganon. Sobrang tuwang-tuwa talaga ako kapag ako ay binibigyan nila. Yung tipong sasabihin nila, "Madam, oh, iuwi mo sa inyo, pasalubong mo sa anak mo," yung mga ganon, sobrang sarap sa feeling.
yung sabi
Sabi ko nga sa inyo, kahit Sabado at Linggo lang ang lumipas, hindi mo talaga maiiwasan na magkaroon ng maraming bukbok pagdating ko dito sa bahay. Kaya naman same old same old lang ako.
kaya
Kung paano ko siya niligpit, ganun ko na lang ulit siya ibabalik kapag ako ay umakyat na.
ako
Ako nga ay tuwang-tuwa dito sa aking kulambo dahil alam niyo ba mga bishi, lingguhan talaga kung ito ay aking tiklopin. Dahil nga nailigpit ko ng maayos yung aking gamit, kaunti na lang yung aking iimisin kapag ako ay dumating.
dahil
Noong nakaraang araw Nga, kinita ko ulit yung aking mga dating kasamahang guro at ang tanong nila sa akin, kamusta nga daw ba ako dito sa Kinumay?
nung Nay.
Naisagot ko na nga lang ay ate, sobrang bilis ng oras doon. Yung tipong kakaakyat ko pa lang, maya-maya uwian na ulit, ganun kabilis mga bishi.
Yun. Tap.
Tapos sabi nga sa akin na Lani, ibig sabihin nag-i-enjoy ka doon kasi hindi mo namamalayan yung paglipas ng oras. Tama nga siya mga bishi dahil kapag nandito talaga ako, parang alam mo yun, ang sarap lang sa feeling, nagkakaroon ako ng time sa aking sarili, me time, me time, ganun.
But.
Buti na lang din talaga mayroong internet at kuryente dito. Kung wala talaga mga bishi, ay baka hindi ko na alam ang aking gagawin kasi alam niyo na dito din talaga ako kumukuha ng aking kinabubuhay.
Nap.
Napakalaki din kasi talaga ng tulong sa akin ng pagbablog.
Sig.
Siguro nga yung aking mga kasamahang guro dito ay naninibago kasi bawat kibot ko talaga dito binivideo ko, lalo na kapag wala na kaming ginagawa. Yung tipong pupunta lang ako sa garden, magkukultivate, kailangan ko mag-video, yung mga ganong eme.
Yun. Sab.
Sabi nga ni Sir Carlo, ano ma, maghanap buhay ka na ulit. <laughs> Nakakatuwa lang dahil sobrang dami talagang tumatangkilik ng mga vlog ko dito sa bundok. Kaya naman maraming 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 salamat po sa patuloy at patuloy na sumusuporta sa akin.
Kaya. Hain.
Hayaan niyo po na itong aking journey dito sa bundok ng Kinumay ay aking i-share sa inyo. O siya siya, hanggang dito na lang muna.
O.
Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!